At kasama po natin, naku, dati kong kapuso, ngayon pareho na kaming kapatid, 'di ba naman?
<chuckles>
Of course, ibinibigay namin sa inyo ang matalino, ang henyo na si Marc Logan.
Kaya naman.
Kaka!
<chuckles>
Kaka!
<laughs>
Ano na?
Nakakagimbal naman yun, Nanay Cristy. Maraming salamat po.
<laughs> Kaka, kumusta ka na?
At Romel, hi.
O, kumusta ka na?
Ay, eto po, patuloy ang pagkukwento, yan. <chuckles>
Alam mo, na-miss ka namin. Kasi ikaw lang
Oh,
Ay, salamat.
talaga ang may ganyan.
ayan na.
Bulakenyo ka talaga, no? Bulakenyo ka talaga.
May mga kamag-anak po kami sa Bulacan, Nanay Cristy.
Oo. Paano nag-ugat yung tono mo at saka yung pagra-rhyme ng mga salita mo?
Oo. Ay, nagsimula po yan. I was nasa desk po ako, desk operations po ako ng network natin, ng yung Kapamilya before.
Oo.
So, yun po ang hiring sa akin nung time na yon.
Oo.
Way back 1996 pa yata yun.
Mm.
Doon nila ako inalok to be part of their news gathering team.
Okey.
So, kasi po galing naman din ako sa field.
Oo.
So I was covering Malacanang, I was covering defense, I was covering everything na nadaanan ko po.
Mm. Mm. Oo.
So yun po ang nagbigay sa akin ng passes para kunin ng ABS.
Mm. Oo.
So nung time, opo, TV Patrol, kasama po yung TV Patrol.
At TV Patrol, oo.
So lahat po yun. So nagsusupply po kami ng istorya sa lahat po ng platforms ng
Oo.
Galing.
ABS-CBN. So yun po naging unang trabaho ko doon. Tapos so syempre po laking field ako. Sabi ko, ano pa pwede kong gawin para
Mm. Oo, mapaiba naman.
maiba? Opo, Nanay Cristy. Sabi ko, o sige, gagawa ako ng medyo comedy just to parang kicker sa ending ng TV
Mm. Oo.
Mm.
Patrol.
Oo.
So it started with one of my reporters before, si JB Villar.
Mm. Mm. Hmm, si JB, mm.
Nagkasakit siya. So yeah, you remember po, si JB Villar.
Of course, oo.
Oo. So, nagkasakit siya and then I was forced to go out of the field para mag-cover. So there was a story na alam niyo na, pabida yung mga ating mga miron.
Mm. <laughs> Oo.
<chuckles>
So meron pong, well, hindi naman na tragic yung nangyari. Merong isang sawi sa pag-ibig na aakyat sa tower ng water.
Oh. <laughs> Lulundag.
Hmm.
Opo, lulundag.
<laughs>
Pero yung daanan po, yung lagusan na Nanay Christian Romel, yung dadaanan ay napakaliit lang, tama lang sa isang tao.
Liit. Tao, ay
Oo.
Ngayon, umakyat siya, mataas po, mataas yung tower, no?
napakakitid.
Oo, mm.
So yun ang na-cover ko. And then, nung nakaakyat siya sa pinakatuktok, eto na yung mga miron, no, trying to rescue him.
Mm. Mm. Hmm.
Eh kaso po, nagkasabay-sabay sila dun sa maliit
<laughs>
Daanan.
na
Sa maliit na ano,
<laughs>
So, nagkagitgitan po, tatlo na yung nagkapalitan na ng mukha dun sa lagusan ng <chuckles>
Nagkagitgitan, oo. <laughs>
Na-traffic na dun. <chuckles>
Na-traffic na sila dun, Romel. So, sabi ko, ano, nakakatawa naman 'to, imbis na maging tragic. Pero at the end of the day, nakuha rin yung magsu-suicide
Mm.
Oo.
at napakalma, iba ika nga. So,
Yun yung nilapatan mo yun ng report na ayun.
yun po. That was the first time, Nanay Cristina, na nalapatan ko ng ano.
Okey.
And then, yun yung inilabas ko on that night for TV Patrol.
Oo.
And then, si Kabayan, na nag-lead in sa aking istorya, pagbalik sa kanya, hindi na siya nakapagpaalam kasi tawa siya ng tawa.
Mm. Ayun.
Doon
Oo. Doon na
Eh, teka
nagsimula.
po na <laughs>
muna, Romel at mga kapatid natin lalo na po ang mga OFW natin, tutukan po natin bukas na po ang
Ay.
Ay, galing.
simula ng bagong programa ni Marc Logan dito po sa TV5 at meron pa po itong replay sa gabi sa 1PH naman at ibang platforms pa po.
Opo. Opo. Yes. Opo.
Kwentuhan mo kami, Marc Logan.
Yeah. Yes, top 5 mga kwentong Marc Logan po.
Mhm.
Bukas po ay sisimulan na po natin sa mga team bahay. Babasagin natin ang inyong lumbay at puro good vibes lang po ang aming alay mula po sa pambansang Pantanggal Umay.
Ayun.
Ayan po.
Ayan.
Ang ganda ng rhyme.
Alam mo, sabi ni John, "I missed him for the longest time.
<laughs>
Miss na miss ko kasi kahit na ano pagawa mo sa kanya, impromptu, kayang-kaya niya talaga na may rhyme.
<chuckles> Opo.
Pabati ako kay Marc Logan," sabi ni John. At ang magaling na pintor na Pilipino si Joe Florendo, ipabati ko raw siya sa'yo, hinahangaan ka raw niya, Joe
Hi, John.
Hmm.
Florendo.
Hi, Joe Florendo.
Ayan.
Yan, mabuhay po tayo.
Ayan. Oo. Naku, nakatanghod ngayon sa harap ng TV si Direk Joey Nombres, nami-miss ka rin niya. Naku,
Yeah, hi po, Direk. Direk Joey.
maraming nag-aabang sa'yo. Alam mo yung mga OFW natin, alam mo naman Marc ang buhay sa ibang bansa, 'di ba?
<chuckles> Opo, opo.
Hmm.
Napakalungkot, oo.
Naririnig ko po sa mga kwento niyo sa ano, sa programa, Nanay Cristy.
Hmm. Oo, lalo na kapagka may snow na, ang lumbay talaga ay nasa puso. Ikaw na ang bahalang magkuwento sa kanila ngayon, imbitahan mo sila, yung mga OFW natin.
Napakalaking bagay po na matutukan ninyo ang aking pong mga munting kwento po sa mga kwentong Marc Logan. Top 5 po yan. 6:15 na po. Kung ano po, i-check nyo na lang po yung oras ninyo sa inyong mga, kung saan man po kayo naroroon sa buong mundo.
Mm, mm. Tama.
No? I-check nyo po yung oras. Dito po sa atin, 6:15 PM po yun, no? I-air po yun sa TV5. And then napakaswerte ko po na matapos po ang ilang oras, 8:30 naman po ng gabi, mapapanood niyo po ang replay sa 1PH.
Okey.
Sa, yun, kapamilya ko na rin sila Nanay Cristy doon sa 1PH.
Oo.
Ayan.
At eto sabi ni Wating-Wating ng London, UK, "Congratulations po, welcome to TV5. Hindi kumpleto 'pag wala ang pantanggal umay na si Marc Logan.
Ayan.
Aabangan namin kayo."
Correct.
Naku, mga OFW, totoo yan.
Maraming salamat. Maraming salamat. Nako.
So, Ang balita ko.
Oh. Alam niyo, dati pa nating ano yun, Nanay Cristy, yung mga ano, katulad po ng pagmamahal ninyo sa mga OFW ay talaga naman.
Oo. Sobra.
Oo.
Sobra.
Oo, malaking bagay.
Mahal natin sila lahat. Mark, bukas.
Kasi yung lumbay nila, katulad po ng ginagawa ko rin sa mga kwento, eh, naiibsan niyo po eh.
Oo.
Napapanood ko po kayo. <chuckles>
Maraming salamat. At kami naman ni Romel, tagatutok mo rin, di ba?
Good
<laughs>
Maraming salamat, Marc Logan.
luck!
Balita ko, unang unang programa lamang po ni Marc Logan ito dito sa TV5. May mga susunod pa.
Sana po, sana po.
Congratulations, kaka.
Thank you po.
Thank you so much. Marc
Thank you,
Congrats, Marc
Logan!
Nanay.
Logan!